Nakakalungkot na balita na may panibago na namang uh, broadcaster ang uh, napaslang.
At pinaslang siya natapos nating i-commemorate yung International Day of Impunity Against Journalists noong pangalawa ng araw ng Nobyembre. Bakit ba nagkakaroon ng ganyang uh, pagselebrasyon? Well, medyo may alam po tayo dyan dahil tayo nga po yung tumayong private prosecutor doon sa pinatay na thirty-two na mga mamamahayag dyan sa Maguindanao Massacre, no, na nabigyan na naman ng kahit papaano ng katarungan dahil nakonvict na ang pamilyang um, nagsabi, sinabi na ng korte na pumatay dyan sa thirty-two na yan. Meron na lang pong isang mamamahayag na wala pang uh, katarungan dahil hanggang ngayon hindi pa nahahanap ang labi at ang sabi ng korte, hindi po pwedeng makonvict habang walang labi, na sa tingin ko po ay uh, hindi tama with all due respect to the court, no? Dahil meron namang mga ebidensya nagpapakita na nandun yung I D niya, nandun pa nga yung pustiso niya, so nandun siya, no? Pero bakit po natin kinokondena na mas matindi kapag ang napatay ay mamamahayag? Kasi nga po sa demokrasya, wala pong merong monopoliya ng solusyon sa mga problema natin. Kinakailangan magkaroon ng masiglang debate para sa mga issue na nakakaapekto sa pang-araw-araw ng buhay ng mga mamamayan. Sa ganun, tayo po'y magkakaroon ng solusyon. Wala po dapat nanunupil ng malayang pananalita at malayang pamamahayag dahil sa debate po, dyan lalabas ang solusyon para sa ating mga problema. Kaya nga po ako nababahala doon sa deklarasyon ni Chief Brawner, no, na may D-stop dahil baka nga gamitin po yan laban doon sa mga nakikidebate ng mga issue. Hayaan po natin yan. Kabahagi po yan ng demokrasya. Yan po talaga ang ibig sabihin ng demokrasya. Iba-ibang boses, pakinggan lahat. Dahil wala namang anak ng Diyos na nag-iisa lamang na siya lang may solusyon na fix all remedy sa lahat ng problema ng bayan. Collective po tayong hahanap ng solusyon at hindi po tayo makakarating sa solusyon na yan kung walang debate. At siyempre, importante rin po na magkaroon ng diskusyon dahil importante yung pag-iisip ng publiko. Dahil kung hindi kaya ng ombudsman na bigyan ng katarungan ang mga katiwalian sa gobyerno, ang taong bayan po mismo magbibigyan, magbibigay ng uh, desisyon sa pamamagitan ng tinatawag na public opinion. Na talaga naman pong tried and proven na kung hindi kaya ng ombudsman, publiko ang maghuhusga at hihiyain ang isang tiwaling taong gobyerno. So yan po ang dahilan kung bakit nagiging international news kapag meron na namang pinatay na mamamahayag sa Pilipinas. Dahil nga po, nung panahon ng Maguindanao Massacre, tayo na yung pinaka-deadliest, pinakadelikadong lugar para sa mga mamamahayag. Ngayon, hindi na tayo yung pinaka-delikado, pero nasa top four pa rin tayo. Hindi tayo umaalis dun sa top four. Now, kung titignan nyo naman po ang pattern, hindi naman po totoo na gobyernong nasyonal ang nagpapapatay. Ito po talaga ay away politiko.
Lahat halos po, ang Maguindanao Massacre, lokal po yan, no? Um, ito, tingin ko, lokal din to. Dahil, you know, until siya napaslang, di naman natin alam na merong, uh, anong pangalan niya, yung kanyang nickname? Um, D J Johnny Walker.
Si D J Johnny Walker.
Di naman natin alam na meron palang D J Johnny Walker dyan sa Misamis Occidental, no?
Juan Jumalon ang kanyang totoong pangalan.
Juan Jumalon, no? So, lokal po yan. Pero yun nga pong malungkot dahil unang-una, minsan, miski lokal no lokal, ang patayan, sinisisi kaagad sa national government. Pero ang obligasyon po talaga ng gobyerno kapag meron napatay ay bigyan talaga ng mabilisang katarungan ang biktima. Kaya nga, titignan natin ngayon ang kakayahan ng P B B M administration sa paglilitis sa mga kasong ito. Ako po, I am proud to say na panahon ni, Dut- ni Presidente Duterte, nabasahan na guilty ang pamilyang Ampatuan. Binigyan natin ng katarungan, bagamat hindi madali po yan, sampung taon bago nagkaroon at pagdating nga po ng twenty-three, eh, i-commemorate na naman natin ang Maguindanao Massacre. Hindi na po natin nadadala dito yung mga biktima, pero dahil meron naman tayong Davao Studio, siguro ako nang lilipad ng Davao sa twenty-three. At doon ko na pupulungin yung mga biktima ng Maguindanao Massacre at doon na tayo magko-commemorate, no, nung twenty-third, no, dahil meron naman tayong studio sa Davao, no. Pero importante po talaga na sama-sama tayong ikondena ang pagpatay ng mga mamamahayag dahil ang pagpatay po ng mamamahayag ay pagpaslang din sa demokrasya, sa malayang pag-iisip, malayang pamamahayag. At yan po ay gawain ng mga tao na gusto lang nilang sundin ang kanilang punto de vista, ang kanilang pananaw dahil meron silang hawak na mga baril na hindi po katanggap-tanggap sa demokrasya.
Mm.
So sa pamilya po ng napaslang na si Johnny Walker, nakikiramay po kami, pero ang S M N I, kasama po si Pastor uh, Apollo Quiboloy, na ang kanyang uh, ministry ay ilatag ang katotohanan, ay nakikiisa sa lahat ng mga mamamahayag na kung wala pong kalayaan ng malayang pamamahayag, hindi po makakarating ang katotohanan sa sambayanang Pilipino at importante po na bigyan ng katarungan, lalong-lalo na ang pagpatay sa mga mamamahayag dahil ang pagpaslang sa isang mamamahayag ay isang hindi lang po krimen na murder, kundi pagpaslang po sa demokrasya.
Si Misamis Occidental Governor Henry Oaminal, dating kongresista din ito, um, uh, uh, attorney, ay kinu-, mariing kinundina ang uh, naturang pagpaslang sa dinescribe niya as fearless broadcaster. No, itong si uh, Jumalon, uh, alias uh, uh, D J Johnny Walker. At uh, nanawagan siya sa police authorities sa Northern Mindanao na tingnan at imbestigahan dahil uh, alam mo naman itong si Governor Oaminal din na um, uh, attorney, eh meron ding mga pag-atake, di ba? Na banta, no? Ah, kamakailan lang, uh, last uh, month ay uh, may pagpapasabog din ng dalawang uh, uh, pagpapasabog at uh, inatake din yung uh, itong opisyal na ito. At nung October uh, uh, fifteen yan na naganap. And kung di ako di ko, di ko maalala, panahon din yun ng uh, December naman twenty twenty-two ata <clears throat> yon na pangyayari kung saan ay may assassination na yung isa sa mga kasamahan niya during that parang party ata yon ang natamaan, no? At uh, kumbaga ilang beses nang sinubukang patayin itong si Governor Henry Oaminal dyan sa mismong uh, uh, sa probinsya nila, sunod-sunod daw, kaya nanawagan siya na sa police authorities na tingnan, imbestigahan at agapan nga itong parang walang takot na yung uh, mga kriminal na ito na kahit broad daylight ito, umaga ito, naganap itong uh, pamamaslang uh, kay uh, Juan Jumalon alias Johnny Walker, attorney.
Mainit din talaga dyan sa MisOcc eh. Kasi taga riyan yung drug lord na naging mayor ng uh, uh, pangunahing syudad dyan sa MisOcc. Ang pangalan niya ay, nagsisenior moment na naman ako, Parojinog, di ba?
Paro.
Parojinog.
Samis.
Oo, sa Ozamiz, no? At um, dyan po talaga yung nagkaroon ng unang-unang narco-politics dahil pinaniniwalaan ng marami na ang pamilyang Parojinog ang siya ring responsable sa kalakalan ng pinagbabawal na droga sa halos sa buong Mindanao. Isa sa mm. mega drug lord na naging uh, politiko.